Hi, good morning sa inyo at welcome sa panibagong vlog. Happy Saturday din pala. So, tingnan nyo naman ah. Ang linis na ng bahay. Natapos siguro kami mga alauna na kagabi. Eh, sobrang kalat dito. Tingnan nyo naman ngayon. Nilinis lahat ni Mrs. bago natulog. Kaya hindi muna natin siya abalahin ngayon. Natutulog pa siya doon, humahagok pa. <laughs> At bago maglinis, ilalabas ko muna yung aso namin. Dahil baka dito na siya abutin, di ba? Ayun, ganito dito pag may aso kayo. Be responsible. Pag tumae yan dun sa ano, sa mga damo, pulutin mo, tapon mo dun sa tamang tapunan. Para hindi ka mamura mga Italiano. <laughs> Ciao. Dito yung mga karton. At nandito na kami sa park. Yan, kasama ko na si Posty, yung aso namin. Si Mrs. Hinayaan ko matulog para magpahinga naman siya, di ba? Siyempre, napagod yun kagabi. <clears throat> At mamaya mapapagod pa rin yun kasi may bisita pa rin ako mamaya, yung mga pinsan ko. At nag-comment uli itong si My Rich TV vlog. Ang comment niya, wala na ba direct hiring ngayon? Marami bang nagpapaalaga dyan ng matatanda? So, ayun, palagay ko wala ngayong ano, wala ngayong hiring. Nung nakaraang taon meron. Pero ngayon taon na to, hindi pa nagbubukas. So, abang-abang muna kayo. Tapos tinatanong niya rin, happy birthday. Yan, salamat.
Anong lugar po kayo sa Italy? Sa may countryside ba kayo? Marami ba dyang part-time? Salamat. So, dito marami talagang part-time. Ikaw na mananawa. Bale sa misis ko, ang dami tumatawag na mga Italian na naghahanap ng yun, part-time. Tapos may mga caregiver din. Dito maraming trabaho. Meron akong alam na trabaho yung sa isang barkada namin dito dahil aalisan na ng asawa niya, uwi yata ng Pilipinas. So, ayun, caregiver yun, mag-aalaga ka lang ng isang matandang babae. At ang laki ng sweldo, 1.5 ang sweldo. Magkano yun? Tingnan natin kung magkano yung 1.5 sa pesos. Ayan, tingnan natin ha. Makikita niyo yung password ko. <laughs> Ayan. Tingnan natin kung magkano 1.5 ha. 1,500 times 60. Yun. Ayan ha. 90,000 pesos buwan-buwan. So, wala kang gagawin. Ang pagkakaalam ko, pagluluto mo lang yung matanda ng hapunan o tanghalian. Tapos may dalawang beses kang araw na pwedeng lumabas sa isang linggo. Ano yata, Sunday yata yun, tsaka Huwebes. So, okay na yun, di ba? 90,000 buwan-buwan, mag-aalaga ka ng matanda. Tapos yung matanda malakas pa. Grabe, di ba? Kaya kami, halos kaming, yung tatay ko, nag-alaga yun ng, ano, ng matanda, nag-caregiver yun. Mga kapatid ko. Ang kagandahan kasi nun, parang ka nasa barko. <laughs> Kasi pag caregiver dito, alam mo yun, nasa bahay ka lang. Siyempre, nag-aalaga ka ng matanda, wala kang ginagastos. Yung mga bills mo, walang problema. Di ba? Ipon na ipon yung pera mo. Hindi katulad sa katulad ko, sa pabrika ko. Eh, siyempre, kasama ko yung family, di ba? Ayun nga lang kagandahan pag sa mga part-time, sa mga pabrika. Siyempre, makakasama mo yung family mo araw-araw. Hindi katulad pag ano ka, caregiver, eh wala, nandun ka lang kasama ng matanda. <laughs> Pero may mga caregiver dito na pinapatira yung ultimo yung pamilya, di ba? Ayun ang maganda. Talagang ayun ang literal na wala kang babayar na mga bills tsaka na mga bayarin. Marami akong kakilala dito na ano, na napamanahan din. Ayun, ang matindi doon. May mga kaibigan tayo mga Pilipino dito na napamanahan nung nawala na yung mga alaga nila, matatanda. So, may binigyan ng bahay, may iniwan yung ari-arian, pero hindi natin pwedeng sabihin yan kung sino. Ayun ang literal na swerte, di ba? Kailangan mabait ka sa amo, at ayun, mapagpasensya ka, di ba? Pag matanda, alam niyo naman. Kaya, ayun, gawin niyo yun para mapagmanahan din kayo ng <laughs> mga bahay, ari-arian, di ba?
At kahapon, yung bisita namin, may regalo sa akin, yung kumpare namin. Ayan ah. Cognac. Di ba? Pan-display natin yan dito.
Ano yung regalo ni Marcos?
Ayan. Tapos yung regalo sa akin ng mga anak ko.
Nilabas. Tingin.
Ayan. Si Post Malone. Kung kilala niyo yan. Ito yung singer.
C'è un altro.
Ito yung kumanta ng sa tuwing nakikita na magkasama <laughs> tayo. Ayan ah. Dalawa na yung Post Malone ko ah. Ayan, di ba?
Arriva un altro lunedì.
Ha? May isa pang darating? <laughs>
Un altro.
Dapat magdala, mensola ka dito, oh.
Oh, isa pang darating. Ayan. Collection natin yan, di ba? Meron tayo ditong Ed Sheeran. Siyempre, Ed Sheeran. At siyempre, Pilipino, Jollibee. Ayan. Tapos meron din tayo ditong Michael Jordan.
Bye.
At ayun lang. Basketball muna kami. Andito na ulit kami sa bahay. At <laughs> wala. Inaayos yung court. Hindi kami <laughs> pwede maglaro. <laughs> Pinalis kami. <laughs>
Nyeng!
E dopo?
Ang baho na! May aso!
Hindi. May carpet?
May aso.
May goma? Ay, balik na lang kami dito sa bahay. Maglaro ka na lang ng PlayStation, ha?
Okay.
<laughs> At ayun, yung panganay namin nasa isang university. Kasi mag-apply siya ng course na sa filmmaking, sa video maker. Diba? Nakaka-proud yung ganun. Nakuha niya yung... Ako kasi mahilig akong magawa ng mga, ng mga video. Siyempre, sa mga binyagan, birthday, gumagawa ako dito ng mga videos. Tapos yung panganay namin, nag-uumpisa na rin siyang gumawa ng mga videos. So, di ba? <laughs> Natutunan niya yung mga ginagawa ko. Importante yan. Kung ano yung nalalaman nyo, kung ano yung talent nyo, share nyo sa anak nyo. Para, syempre, pera yun, di ba? Kailangan nila yun pag nagtrabaho. At yun, malay nyo, share niya rin dun sa susunod, sa anak, magiging anak din nila, di ba? Kaya, ayun, pag may talent kayo na kung ano man, basketball man, o kung ano man, share nyo sa anak nyo. At sasabihin ko sa inyo, pag gumaling yan, kayo ang magiging proud, di ba? Magulang. At ayun, tatanggalin namin ang carpet namin. Kasi kahapon, syempre nag-chill-chill kami dito. Eh, may bumagsak na beer. <laughs> Total, ano na rin naman, mainit na. Siguro hindi na rin namin kailangan tong carpet ngayon. Babalik na lang namin pag, ano na ulit, pagbalik na ulit ng taglamig. Ayan.
Tingnan mo, baka sumama.
Dapat doon.
Eh. Tanggalin mo muna ta. Ah, tatanggalin mo muna.
<gasps> Ay, ah. Oh, daming balahibo, oh.
Tanggalin mo dito.
Ah, oh, piring ko to.
Pwede. So, ayan. Nilagay na namin ang table namin. Ayan ah.
Wala nang toothpaste.
Diba? Ano yan? Bigay ng amo ni Mrs. Crystal. Ang kauna-unang amo yan na. Amo mo. <laughs> Ang daming bumibili sa amin itong lamesa na to pero hindi namin nabenta.
Yan.
Ayun, bumili na rin kami ng mga plastic plate para hindi na maghugas si Mrs. ng plato, no. Hindi, meron naman kami ditong dishwasher. At ayun, kumpleto na. Pwede na kaming magpahinga mamaya ng konti. Tapos mga alas 4 siguro, alas 5, start na kami ng luto. Puro pizza ang gagawin namin ngayon. Daming flavor ng gagawin namin. May mga shawarma flavor pa. Tapos may salmon, smoked salmon. Basta madami, mamaya makikita nyo. So, pahinga muna kami at kain ng tanghalian. Let's go. Papakita ko pala sa inyo yung tinanim kong ano, yung sibuyas. Ayan ah. Tumutubo na oh. Di ba? Ilang araw pa lang yan. Tapos ito, pwede nang harvestin. Ito, harvestin ko mamaya. Lalagay ko dun sa pizza. Di ba? <laughs> Ay, nagluluto na si Mrs. Pasta muna kami ngayong tanghalian. Ano nagawa mo? Magawa pa siya ng ano, fruit salad. Sarap nito. Oh. Strawberry. Asim. Hindi asim. Asim. Ready na ang aming tanghalian. Thank you, Lord. At sarap na naman ang tanghalian namin. Grabe oh. Pasta with truffles, cream, and ito, sausage, karne. Napilitan kami magluto ng masarap ngayon. May bisita kami mamayang Italiano eh, dito kakain. Kaklase ni Kuya, yung panganay namin. Nagawa rin si Mrs. ng ano, vegetable salad.
Ang sarap na naman ng tulog ko, grabe. So, nagre-ready na ako ng lulutuin ngayong hapunan kasi may bisita, syempre. Nagtadtad na ako ng milango. Lumabas ka. Ayun, mahirap dito pag summer, di ba? Nag-uumpisa na yung langaw. Eh, nandito pa naman yung mga lulutuin ko. Saan nagpunta yun? Nawala na. <laughs> So, ayun, nagtadtad na ako ng mozzarella. Ayan. Yung cheese na pag kumakain kayo ng pizza, yung nahihila na puti, ito yon cheese. Siyempre meron tayo ditong 12 pieces na pizza, base ng pizza. Ayan o. Galing yan dun sa bilas ko. So, madami-dami yan. 12 pieces na pizza yung gagawin namin. Pero may stock pa ako dito kung kukulangin. <laughs> Pero ang dami na siguro nun. 12 okay na siguro yan. At si Mrs. tulog pa. Lagay ko muna to sa rep kasi may langaw. At mamayang konti, umpisa na akong maggawa ng pizza para hindi nagmamadali, di ba? Puputrip muna ako. Ito yung cake nung day 1 ng birthday ko. Kain muna ako ng konti. Grabe yan, no? Salted caramel. Diba? Sobrang solid. Wow. Nagluluto na kami. Wow!
Oh, non chiedere loro. Sono andate via? Ay, apri! Apri!
Ito yung pizza with kebab o shawarma. Ito yung normal with sausage, speck. Ito yung smoked salmon with Philadelphia. Ano pa?
Apri, Toby!
Ito yung mushroom with sausage. Ito yung with tuna.
Eto, gorgonzola steak.
Manghang.
Hindi masyado, ayos lang.
Totonata.
Ito yung mga tropa natin dito sa Perugia, Italy. Busog na agad ako.
Ano tayo, talyahin ko to.
Hindi ko alam kung anong kakainin eh.
Kanino re? Kanino re?
Pwede, pwede.
Dai, no, c'è freddo, c'è freddo. Nasa rep. Aspetta. May malamig din eh.
Wow!
Line.
Dance, dance!
Mm.
Ano?
Nandito ang mayor namin. Mayor.
All I could say is, Hernan.
El nostro sindaco. <laughs>
Long live Hernan.
Salamat, salamat.
Birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Salamat, grazie, grazie.
Kuya Alan na.
Sakit ng Joyce ah!
Ini-insist mo, sabi na mag-classmate ka lang.
Your love is like the sun that lights up my whole
Sigurado?
Hindi, mag-classmate talaga, classmate eh.
world. I feel the warmth inside.
Oh, mag-classmate talaga, wala
Your love is like Magulan ba sa inyo bubuhos dito? Masasabayan ng yapak sa bandila. Ng araw-araw.